Ulan, ulan na po. Ikaw na gin. Itanaw na ko agi dito. Okay. Ikaw na gin. Ito tanaw ka.
Ah!
Ulan. Jen.
Tom! Halika! Halika! Tom!
Tanaw na gin.
Hindi ka kita.
Anton mo ang daw i-stop na ako pag maulan. Undang na ko. Ano lang. three, four minutes.
Ano? Nagawas lang yun, okay. Lan. Sige, abri kay. Abri na. Hello.
Inaya!
Okay. Ulan, ulan, ulan eh.
Ya!
Ulan. Grabe ulan ha. May lantan ta na. <laughs> Payo.
Naligo naman kaya.
Ano?
Binabasa man ang cellphone niya.
Sila, waterproof ni.
Ha?
Waterproof ni akong cellphone. Harapit geng.
Ha? Dilion ako dali.
Okay. Dan.
Saan sila na? Hi!
Okay, ang cellphone. Ay, dili ni, dili anad ni. Tanong iring geng. Ay, ay. Tantaw na mo ang iring kung nabasa sila. Sila. Ah, wala. Ara sila. Pila ka buok sila eh. Ala, kato isa to isa iring isa.
Sila.
Jody magpayong ko geng, sige na geng.
Uy, mabasa ko.
Ha? Video ang iring ana lang kay. Okay.
Kaya mabasa. Yung cellphone. Masulod ba ko?
Sige sulod na tanaw na sila. Tapos video ko geng, pag masulod ko geng.
Okay raman sila, guys.
Okay. Ito ang mga pagkaon nila daw. Wala lang.
Mapagkaan sila, guys.
Ayos lang sila, hindi wala sila nangabasa.
Yeah.
Saan ang iring isa? Para oh. Para geng.
Gano. Ay, si H. Okay. Ya, tara na.
Wait lang yun. Sige, una.
Yeah.
Sige, wait geng. Sige, hawira. Susunod ko. Nabasa mo gud. Sige, balik daw sira geng. Sira na.
So dire undang nang ulan hinay na. Ato na nato si Jongjong tapos balik ta. Sige, sige. Tara.
<laughs> Ako si Noni.
Sunod ta, sunod ta kay Kuya Jongjong. Tapos balik na nato, libot tayo lang. Ulan dyan siya dire, karon na po nag-ulan, kanam na, na may low pressure.
Uy, gogi nag ano. Ano nag-asiga daro.
Dira sa una no, karinderya na na dira oh. Nasa mong silingan na dire, mga kapitbahay na mo.
Wow!
Raji dugdug. Jong, Kuya Jongjong, asa to? Mga to to siya kay Jongjong sila kana? Ano, ano, wala kay highway dire among lugar. Shout out to all of O F W mga glantaw ani. Salamat kayo sa inyo tanan. Hmm. Ito ka nagigtaon daghang silong no. Balik kita dito rin. Dito ta lang kita sa tageng. Dili na ta motabok. No. Balik ta.
Balik din.
Wala na, hinay na mag-ulan. Dire lang dito ri oh.
<laughs>
Ay. May tao mingaw man. Balay ni Kuya Puloy, nanay na magrenta daw sunod. Nindot yung balay oh. Ikaw hawid geng sa payong geng. Dito ta. Mura na yung baryo na mo diri. Huh?
Ra beto barrio Delia.
Ha?
Ehe.
Ikot-ikot lang may diri sa ano kay ulan man. Balik na ta? Nya na.
Tara na. Sige.
Hmm. Basta ano akong cellphone.
Siya na nag-ano sa tong vlog. Uh.
Ito na ko ha. Na full tiluring.
Uh.
Agi mi call, pwede mi mag-vlog diri call. Nindot na no kung natay mga kuano partner no, mga mga itong mga uyab na to.
Aba.
Shout out po Luzon, Visayas, Mindanao. Thank you. Sa maglantaw ani sa akong mga white friends sa sa ibang bansa. Thank you.
Ano ba oh?
Hmm.
Mapapalitan diriya.
Balik na na. Go. Apil ka ka? Nag nag-vlog ko na, balik na ka.
Ay, wala kay baha dyan na. Ha? Di na kay kusog sa eskwelahan siguro baha na. Inyo.
At ano daw kuya?
Hira, hira. Okay. Wala ging.
Hello!
Basa. Payong. After.
Baha go.
Oh, basa dyan oh. Kami diri sa highway padulong og maunlad dito, padulong highway na dito likod ko.
Ay ba siya mag ano? Uy! Hadlok!
Payong ging. Baha dyan siya day, baha day. Kung wala na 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 na, na simento ang highway, magbaha jud kusog.
Baha guys, baha, baha.
Ha?
Biskan simento.
Yay! Oh, waterproof, waterproof ano siya?
Huh?
Ah, waterproof. Kay giayo man ni katong si Mimi nagpaayo ani.
Mawat.
Ang iyang gipapilit.
Ay, ano, waterproof siya.
Mahal kito bayad nako ato ba three hundred. Di gipangayo sa nag-ayo.
Guys, baha po diri oh, baha tubig.
Ah, nindot kayo na simbahan diri oh. Alayan.
Simbahan, alaya.
Dako siya nga simbahan mo. Abi na mo, abi na ko una paabot ng Mindanao. Catholics, Katoliko siya dili sa iba di sa nga reliyon.
Dito ang Katoliko, dito ba?
Dito sa barrio, dito sa may Busikulan. Mga ta dito.
Tato, may nagsali diri iyo.
Tigda lang mo ba? Ba bahalag mabasa ko basta maka-video ko karon. Okay na ko.
Waterproof ng cellphone guys.
Uy, na.
Taglaag sa tako guys ay malaag ta mo.
Tapos ikuha na pala to eh ato, ato na pa to sa harap, balik ta sa harap.
Para
Dire lang ti Marapi o balay. Karinderya na ilang kuan dire business.
inindot ba yung balay diri guys?
Hindi sige na mag-video na. Mamiss no karon na jud ko na sukad-sukad jud, pasensya na jud kayo ninyo. Karon na ako naka-video, nakabawi. Dito ila ko ano. Sige, sige, may motor.
Baha man. Dito guys, gusto ko yung baha dito ah. Kung di na tamaan ang bata.
Do. Uy, may dumadaan na motor.
Sorry bisan ko dyan.
Ay, magsilong. Nakuha si Kuya Jongjong na. Kusog jud ang ulan diri.
Dito tayo.
Ato ta mo barya. Ngeng.
Bayan ko ito.
Ato ta ila may may.
Sorry.
Ato ta dito.
Ha, papa.
Ulan man.
Kaman sila may may dira.
Asa? Oh, na ilang ti Marapi tindahan oh.
Guys, lagi dira may ano.
Sirado lagi ilang tindahan, geng. Sirado.
Lakaw sila.
No, tinaw kayang video no. Mo na akong ganahan basta ulan. Mo na iyang kuwan sa cellphone na ganahan ko niya ulan.
Iwan ko guys kung nakauwi si ate.
Oh, mo ni highway diri oh, four lanes oh. Dako kayong highway diri. Wala, sirado ang tindahan, geng. Ang tindahan nila, geng. Wala si Kuya, basig busy sila na. Sirado ang tindahan. Next time lang tayo magpa-GCash kay wala pa ko'y sweldo sa YouTube.
Guys, comment and
La, ito nga bus oh.
well, Mosquitoes.
Oh.
Sige, dito ta. Ito na gina si May May ging. Sige, dito lang may.
Diretso lang ta guys.
Muli ka geng. Tara mo sila geng. Tara sila.
<laughs>
Ayun, na si May geng. <laughs> Kita si May geng, na siya. Ayun, ang wala itong laki ka. Mo to geng? Ha?
Bawang kuya.
Ay, libot na lang tayo, hindi balik ko rin.
Ha?
Hindi na ito mabalik ni.
Ano si Maymay kuya? Guys,
Ato, ay libot na lang ta, libot sa padlong. Nag-video ta diri gid, <laughs> taas na kayo. So, libot lang may diri sa among kuan, lugar diri. Diri sa Silway. <clears throat> Diri ta no? Sige.
libot-libot lang jud guys.
Kuan. Ah, basta na mo tilo. Lugar.
Sure ka, waterproof na ya?
Ah. Grabe, oh, dagan dagan gyud po nang agi bisag ulan ba kusog gyud sila magpa. Ano?
Pero pag ibuak na ya, waterproof gyud na.
Hmm. Yan lagi, kaya ni yan lagi, mga ano lang, dito lagi. Yan na.
Okay.
Libot lang ta. Phil. Video video ta. Shout out. Patagi, tagi. Masayro ka pa? Masayro? Ah, masayro daw si Bart Willie. Ano pa tayo? Abot ng baryo na. Si baryo. Ah, basketball lang. Dili mabasa no? Basta waterproof tapos dili mo ko video video ging. Ang tanaw na si Mimi ani, makita nila ni. Wait lang.
Ang baha oh.
Dito tagi no, balik ta dito. Ito order. Ito ni sagbot ikaw.
Ha?
Hmm.
Ano tayo?
Dito ta liko ta dire.
Water.
Balik na ta dito.
Ano tayo?
Ano lang wait. Go. Grabe tubig oh. Go. Grabe ko na eh.
Kami ta ba kung ako'y wala ko'y paliton ba, mo ko'y ma mabili na akong an kutsilyo, sayang.
Patunta ko.
Tara, basketball.
Basketball court. Kana sad mi diri resting yet. Ana mo gainga. Balik na sad mi.
Balik na pakita. Balik kay magdalan kay murag kuan dito daghan mag-truck. Magkuan sa highway.
Baha?
Oh, ba kayo. Dili lang may libot lang. Para makita po ninyo among kuan diri mga mga purok diri, ang mga balay-balay.
Purok mabu.
Purok mabuhay mo ni diri. Muna mabuhay tayong lahat. Orang Katolik nga simbahan no, kalimot ko araw diyo no. Ay, ito. Yay.
Stop line.
Okay, okay.
Yan ano yun.
Ay, cut na to di ay.
Si mama.
Ha?
Si mama.
Asa? Na Alliance nga simbahan no. Dura ang simbahan.
Huh?
Asa dapat? Ah, dapat gay? Okay lang. Nay mama gay? Asa? Na itak dito. Gay.
Ah!
Ay, gling ging. Ura. Asa dapat video eh? Kas.
Sige,
<laughs> Nag-vlog mi kas. Kayo kung naay mga ano, may mga barkada na mo, mga uyab dira. Bisan asa lang may may standby. It's coming na ta sa house.
pero single siya, girls. Single. Kisa.
Ikaw wait gang.
Kinsay mga single dyan.
Ano lang kay hinay naman ulan.
Ay single diri ah. Vlogger na single.
Go go. Sunod mag-vlog ta sunod kung maka maka ano ko dito sa kay taga ng ano magbasta.
Bus. Sa ano man niya?
Lami kay magsakay.
Lunes.
Oh, sa Lunes pa rin mag ano mag kay wa pa ko ka-open sa akong bank account. Oh, namuti na akong kamot tugnaw. Oh, naa pa gani simbahan dito.
Uli na day mi.
Dire balay sa akong pinsan oh dire oh kay N N.
Ato kaya! Ano na yan?
So na ging sige. Sige, balag basta ka. Yay, nandito na kami.
Kaya.
Grabe. Kusog ng ulan. Medyo niya, magkuhan jud ang ulan baka nang inday-inday jud ang ulan jud. So di, hanggang dito muna ang aking bang pag-vlog. Next see you ano. So tomorrow na naman. Sarap, buti na lang naligo ako. Thank you to all watching. Love, love. See you on my next vlog.